Hindi maikakaila sa mga kilos sina Elmo Magalona at Janine Gutierrez ang sweetness nila sa isa't isa. Saksi ang mga co-stars nila sa Villa Quintana sa sobra daw pagiging malapit nina Elmo at Janine.
Kita naman ang ano nila eh, na ang closeness nila sa isa't isa eh. Masasabi natin sweet. Simula na nagsimula yung Villa compared sa ngayon, makikita mo na talaga na yung ano nila, sobrang closeness nila. Now, what they do sa labas ng set, <sighs> hindi ako magaling magsinungaling, pasensya na. Hindi ko alam kung ano yung <laughs> nangyayari sa kanila. Honestly, I see that they're very happy.
Pagbaba ko ng hagdanan ng gano'n, patingin ako ng gano'n. Nandun si Janine at si Elmo. Magkahawak ng kamay at hawak ni Elmo yung kamay ni Janine at ginaganon ni Elmo sa mukha niya yung kamay ni Janine. Sabi ko talaga, ah, tama ba itong nakikita ko? Na ano lang sila, nabigla lang sila, nagulat lang sila. Nung sinabi ko, aba, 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 anong ginagawa niyo dyan?